Pagkagising sa umaga, ang dami mo pang muta, kukunin na agad ang kamera. Sabay kukuha ng litrato kahit di pa nagsipilyo, makuha lang ang tama mong anggulo. Ayoko niyan, burahin mo yan, ang taba ko yata dyan, ito na lang, kasi naman, mas mukha akong payat na tingnan. Sabay caption ng magandang umaga dyan. Sa kainan nakita mo ang ulam nyo, tortang talong, kukunan muna ng litrato kahit sobra ng gutom. Tapos i-upload ito at i-share mo dun sa friends mo. Sabay tanong, anong ulam nyo, tara kain tayo. Lahat ng iyong galaw ay meron kang documentation. Lahat din ng ito pinapakita mo sa nation. Kung ito nga ang iyong trip. Sige lang baby, click ka lang ng click. Tara na't mag-selfie, selfie, selfie, selfie tayo pag may time. Ipakita sa mundo ang maganda mong smile. Selfie, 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 selfie tayo pag may time. Ang pagiging maganda at pogi it ain't a crime. Selfie, selfie din pag may time. This is directed by Ronnel Reyes. Ang Daniel Padilla ng Tanauan City, Batangas.